Umaani ngayon ng samot-saring reaksyon sa social media ang isang post kamakailan ng isang content creator na si Tito Mars patungkol sa isang kasalang bayang naganap nito lamang February fourteen, twenty twenty-four, ng mga katutubong mangyan ng Roxas Oriental, Mindoro. Sa naturang video kasi ni Tito Mars, ay una nitong ipinakita ang naging kasalang bayan na naganap sa Roxas Oriental, Mindoro, kung saan ay napansin nito ang simpleng seremonya ng naturang kasalang bayan, maging ang mga simpleng kasuotan ng mga ito, na karamihan ay nakasuot ng tsinelas at ang ilan ay nakapaalamang at nakasuot ng tradisyonal na bahag, habang kasunod namang ipinakita ni Tito Mars ang naging kasalang bayan din sa parehong araw sa San Fernando, Pampanga. Bagamat sinabi ni Tito Mars sa naturang video na hindi nito intensyon na pagkumparahin ang dalawang naging kasalang bayan sa Roxas Oriental, Mindoro at sa San Fernando, Pampanga, ay umani na ito agad ng mga negatibong reaksyon dahil ayon sa mga netizens ay isa umano itong malinaw na pangmamaliit sa naging kasalang bayan ng mga mangyan.
Kasalang bayan sa Roxas. Nakatsinelas lang sila, tas nakapambahay, may kasama pang anak. Ah, ito nakapaa. Hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko nung pinapanood ko yung video na yun. Nagmamahalan sila, pero maiisip mo rin talaga na mahalaga rin talaga yung pera. Tapos napanood ko rin yung Kasalang Bayan sa San Fernando, Pampanga. Super bongga nun. Kasalang bayan din, pero te, sobrang the best. Hindi naman sa intention ko na ipagkumpara yung dalawang kasal. Siguro mayaman lang talaga yung probinsya dun sa San Fernando, Pampanga. Meron talaga silang budget para magbongga ng kasal, mag-provide ng maayos na damit, ng ganung kaganda. Pero hindi mo maiiwasan talagang pagkumparahin, no? Siguro wala lang din talagang budget yung Roxas para makapag-provide ng kahit papano medyo maayos man lang na damit, medyo maayos man lang na tsinelas, suotan. Kaya siguro kung ano na lang talaga yung meron yung mismong mag-asawa, yun na lang talaga. Nakakalungkot lang na napanood ko yung unang video. Ay, nako, di ko alam. Isang patunay, sobrang hirap talaga maging mahirap. Ultimo pangkasal nyong na isang beses lang mangyayari sa habang buhay, eh wala ka man lang maging maayos na kasuotan, disenteng lugar na pagkakasalan, ultimo tsinelas, wala ka.
Matapos nga itong may upload ni Tito Mars ay agad itong umani ng reaksyon at nakapanakit ng damdamin, lalo na sa mga mamamayan ng Roxas Oriental, Mindoro, kung saan ay isa sa mga hindi napigilang magpahayag ng kanyang saloobin, ay ang artista at Vice Governor ng Oriental Mindoro, na si E J Falcon.
Ginoo, ako po at ang aking mga kababayan, ay humihingi ng respeto po para sa mga kapatid naming katutubong mangyan. Ako po ay nakikiusap na hindi po para mapintasan ang isang bayan, kundi respeto po sa aming mga kababayang mangyan. Kung makikilala mo sila, napakasimple ng kaligayahan nila, kanya-kanya tayo ng paniniwala sa kahulugan ng salitang kaligayahan, matitino at simple lang ang kaligayahan nila. Ang importante ay ikinasal sila, nawa ay ma-inspire tayo sa kanila at tulungan pa na itaas ang tingin sa kanila. Pagtulong-tulungan po sana natin ito bilang tayo ay nabiyayaan ng maayos na pamumuhay. Maraming salamat po. Very sad, nagkumpara ka na lang basta, Roxas Oriental Mindoro is my hometown, yan ay kasalang bayan at mga katutubong mangyan po sila, ganyan sila manamit, sa ganyan sila komportable, huwag mo naman bastusin ang kultura ng mga katutubong mangyan, kung sa ganyan silang paraan masaya, huwag mo silang pakialaman, irespeto natin ang bawat isa at huwag bumase sa kung ano lang ang suot at kakayanan nila sa buhay. They are the indigenous people of Mindoro, respect na lang po, never compare to others. Kung decent sa'yo yung well-dressed and luxurious place, you have a poor mindset. The wedding is about accepting the half one, with or without. Salute to those couples striving things to work on. Hashtag salute to Mangyan. Samantala, dahil sa pag-ani ng naturang uploaded video na ito ni Tito Mars ng mga negatibong reaksyon, ay isang video muli ang kasunod nitong pinost, kung saan, ay humingi ito ng tawad sa mga umano'y hindi nito sinasadyang mga nasaktan.
Nakailang issue na rin ho ako dito sa social media. Hindi po talaga ako mahilig gumawa ng apology video. Pero ngayon po, gagawa ho ako. Alam ko po kasi sa sarili ko ngayon na meron ho akong na-offend na minority, yung mga katutubong mangyan natin sa Oriental Mindoro sa Roxas. Tungkol to sa video na in-upload ko, yung kasalang bayan ho sa kanila. Pasensya na ho. Kung feeling po ninyo, nilait ko po yung culture ninyo, yung pananamit ninyo. Hindi po ganun yung intention ko. Marami po kasi nag-P P M sa akin na siguro hindi mo inaral yung culture nila. Siguro hindi mo alam na mga katutubong mangyan yan, ganun talaga sila manamit. Inaamin ko po na hindi po talaga, hindi po ganun kalawak yung knowledge ko po sa kung ano mang culture meron sila.
Sa kabila ng paghingi ng tawad na ito ni Tito Mars para sa ginawa nitong reaksyon video ng naging kasalang bayan ng mga katutubong mangyan, ay tila lalo lamang itong ikinadismaya ng mga netizens, matapos ngang aminin ni Tito Mars na hindi na nito ginawa pang magsaliksik ng mga impormasyon patungkol sa kultura at sa payak lamang na kaligayahan at pamumuhay ng mga kababayan nating mga katutubong mangyan. Manahimik ka na lang kasi, hindi naman nakakatulong ang mga pinagsasabi mo rito sa social media, kung hindi ka naman pala knowledgeable enough about sa kultura ng Oriental Mindoro, or sa kahit saang lugar, ay itikom mo na lang ang bibig mo, yung opinion mo ay hindi naman namin or nila kailangan.
Ito yung mahirap sa mga social media influencer na pa-woke, di muna nag-iisip ng mga gagawin nilang content, parang normal na lamang na basta makapagbigay ka ng opinion or pahayag, hindi na sila aware na kung nakakasira o nakakasakit o nakakabastos na sila ng kapwa nila, normal na rin lamang na wala silang respeto at gumagamit ng tao, para lang makakuha ng maraming views. Lesson learned, huwag magbigay ng opinion sa mga bagay na hindi mo alam, hindi mo nararanasan, o hindi mo nararamdaman. Kasunod nito, ay nagpaabot din ng mensahe ang konsehal ng Roxas Oriental Mindoro na si Councilor Vale Cusi. Invite po kita sir, sa aming bayan sa Roxas Oriental Mindoro, kung saan, ay makikita mo ang mga katutubong mangyan. Ipapaalam ko sa iyo ang history nito ng iyong mapag-aralan at paano sila namumuhay sa pang-araw-araw nila, at lalo na para malaman mo ang sitwasyon, kung anong meron sa katutubo at sa aming bayan, pumunta ka lang po sa Roxas, at pagkatapos noon, saka ka mag-vlog ulit tungkol sa aming bayan at sa aming mga katutubo. May mga pagkakataon talaga, na bagamat hindi intensyon ang makapanakit, ay nakakapanakit ang isang individual, lalo na kung ito ay sa usapin patungkol sa mga material na bagay. Minsan kasi, ang hindi napagpansin sa kung ano lamang ang nakayanan ng iyong kapwa, ay isa ng pagpapakita ng respeto at paggalang sa mga ito, upang maiwasan ang mga hindi sinasadyang pang-aalipusta. Bagkus, ay lagi nawa sana nating isipin, kung papaano tayo makakatulong sa ating mga kababayan, at ipagpasalamat na lang sa ating Panginoong Diyos ang anumang biyayang ating nakakamtan, sa maliit man o sa malaking bagay, dahil ang pinakaimportante, ay kung saan tayo mas komportable at kung ano ang pinaniniwalaan ng bawat isa sa atin para sa kahulugan ng totoong kaligayahan. Ikaw, ano ang iyong palagay sa naging reaction video na ito ni Tito Mars patungkol sa naging kasalang bayan na ito ng mga katutubong mangyan? Ikaw na ang humusga.